Mula nang magsimula ang panahon ng kampanya para sa lokal na posisyon, kaliwa't kanan at walang kapaguran na kung mag-ikot ang mga tumatakbong kandidato sa Baguio City. Tila nakapagpahinga lamang sila noong Huwebes Santo at Biyernes Santo dahil ipinagbabawal ng COMELEC ang pangangampanya sa mga araw na ito. Ito'y sa ilalim ng COMELEC Resolution Number 10999. Ang problema, isa di umanong tumatakbong konsehal sa lungsod ang nangampanya pa rin sa naturang mga araw.
May isang kandidato ang allegedly nag house to house. Madaming kandidato ang nag-post sa social media during the Thursday at Friday. So parang dalawa ang report ng isang complainant natin sa Facebook. So kumpleto yung detalye. That's why it is incumbent upon the COMELEC also to investigate and look into the truthfulness of the complaint.
Pero bukod dito, inireklamo din sa COMELEC ang mga iba pang kandidato na nag-post sa social media para mangampanya sa parehong mga araw.
Nag-post ka ng reels. Yung reels mo, o kaya may stories mo, Thursday at Friday, eh, yung mga kaganapan nung last week, o nung Tuesday, o nung Monday. Campaigning na ba yun? Nakita mo yung blunder?
Yes po.
Hindi naman siya nangangampanya, nag-post lang siya. Pero saklaw kasi ng social media din ang campaigning. So, yun ang tatanungin ko. And since prohibited ang campaigning ng Thursday at Friday, at ginagamit natin ang social media sa campaigning, technically, bawal ka nga naman mag-post.
Hindi naman naiwasang madismaya ng ilang mga botante.
Napakabastos, lalo na sa may mga relihiyon dito sa Pilipinas o sa buong Pilipinas na merong relihiyon na mangungumpanya sila sa mga araw na yon. Kasi nga parang ay, inilaan yung oras na yon, yung panahon na yon para magnilay-nilay, sabihin na natin i-remember yung sakripisyo ng Panginoon at saka hindi para sa pangungumpanya.
Kasi hindi po yung dapat na araw na pangangampanya nila. Pwede mo yun i-report sa ano dyan.
Inumpisahan na ng Commission on Election Baguio ang masugid na pag-iimbestiga kung may mga nilabag ba ang mga kandidato noong mahal na araw.
If you violate these rules, election offense yan. Generic ang punishment niyan, imprisonment of not less than 1 year to not more than 6 years, that's one, with the accessory penalty of perpetual disqualification from holding public office, di ka na pwedeng tumakbo o ma-appoint sa gobyerno, pati na rin yung suspension ng karapatan mong bumoto. We have 19 days to go, 17 days to campaign.
Baka naman mas grabe pa itong mga susunod na campaign days kung hindi natin sila sisitahin.
Patuloy naman ang pagpapaalala ng COMELEC sa mga kumakandidato at mga botante na panatilihin ang pagsunod sa mga batas sa pangangampanya at pagboto para maiwasan ang anumang violation. Angel Arquero, RNG News.